Jonah? Sarina? Ethan? Sa mga isang tao dito? Sarina? Uy!
Papa!
Musta? Namiss ko kayo ah.
Papa, ang tagal niyo naman po, di pa umuwi. Miss ka na namin.
Oo nga, eh, miss na miss ko na kayo eh. Teka lang. Asa ka pala mami niyo?
Ay.
Um, alam niyo ba po si Mami hindi, di po umuwi dal- dalawang araw na po.
Ano?
Mm-mm. Anong araw na eh? Nagtataka nga po kami.
Iwanan kayo dito? Wala kang kasama?
Hmm. Nga, nga po, alam ko nang gagawin eh.
Nanay niyo.
Tawagan ko po ba?
Ah, sige, sige.
Hello? Ma?
Oh, Sarina, ba't tawag ka ng tawag?
Eh, andito po kasi si Papa po eh.
Ah, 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 Marlon, um, napauwi ka, bakit?
Hello, Jonah! Asan ka ba? Eh, emergency eh.
An dito ako sa probinsya eh, sa kay nanay, eh, may sakit siya. Katunayan, nandun siya ngayon sa hospital. Pero, uh, uuwi ako ngayon, uuwi ako ngayon.
Ah, uh, sige, sige. Uh, kamusta naman yung uh, nanay mo? Okay naman ba siya?
Ah, uh, andun siya sa I C U eh. Sige na ha, antayin mo na lang ako dyan, uuwi na ako.
Okay, sige, sige.
Kainis naman to eh.
Oh, baby. Sino ba yung tumatawag?
Si Marlon yung asawa ko. Dumating na daw. Paano yan?
Baby naman, alam mo naman, miss na miss ko na yung mga ginagawa natin, di ba?
Eh, kailangan ko ngang umuwi ngayon. Kasi darating siya, baka magduda na yun eh. Di ba? Bibigyan na kita ng pera.
Talaga?
Yes. Eto, limang libo. Pagkasyahin mo muna yan ha, kasi andito yung asawa ko.
Oo. Oh, baby.
Tsaka, ingat.
Alam mo, napakaganda mo talaga. Oh, ang bango-bango pa. Tsaka, miss na miss na kita eh. Paano naman yung gagawin natin mamaya?
Huwag kang mag-alala. Uuwi din yun. Sasakay ka agad yun. Tsaka, may surprise ako sa'yo.
Talaga? Oh, baby.
Kotse to.
Alam mo, love na love na kita eh.
Ingatan mo. Ah,
Hindi lang pera ang binibigay mo, pati kotse.
kaya nga, kasi mahal na mahal kita eh. Ikaw ha, pagka may narinig akong may kalandian ka na ako.
Okay, babe, promise. Hindi ako magpapasakay ng iba.
Dapat lang, tsaka,
Siyempre, dito natin gagawin yung mga, alam mo na.
ayun, kapag narinig ko lang na may naglalandi sa'yo at nilalandi mo, humanda ka.
Babe, alam mo naman, di ba?
Pangako mo yan sa akin.
Ikaw ang pinakamamahal ko.
Hmm, sige na, sige na. Alis na ako kasi nag-aantay yung asawa ko eh. Saka na lang tayo magkita ha. Siya, sige na ha. Muna na ako.
Oh, babe, baka pwede mo naman dagdagan to.
Ay, naku naman. Eh, wala na nga. Alas na nga yan.
Sige na, babe. Tsaka, may bibilhin pa kasi ako.
Ah, ganito na lang. Pagkasampa ng asawa ko, ibibigay ko kagad yung fifteen K na sinasabi mo, okay? Hmm?
Talaga?
Uwi na ako ha.
Sige, sige, babe. Ingat ka. Tsaka, magbibideo call tayo lagi.
Hindi pwede mag-video call. Andun yung asawa ko. Sige na, sige na.
Sige.
Inaantay na ako dun. Sige na. Bye.
Ano mga anak, nag-enjoy ba kayo?
Oo nga po tayo eh. Ang gaganda po ng mga laruan dun eh.
<laughs> Oh, ayan. Ba't biglaan yata ang pag-uwi mo? Di ka man lang nagpasabi. Tsaka, akala ko ba mag-i-extend ka ng tatlong buwan?
Gusto ko lang naman kayong surpresahin eh. Tsaka, di ka ba natutuwa na andito ako?
Mm-hmm.
Bakit ka nga pala umuwi ng probinsya na hindi kasama tong dalawa? Eh, walang kasama dito yung mga bata.
Ano ba? Eh ano ngayon kung walang kasama? Eh, matatanda ng mga to, tsaka hindi na alagain. May, alam mo, may sakit si mama, tsaka nasa hospital siya ngayon.
Sus, mama naman. Parang di ka nga pumunta ng probinsya.
Tumigil ka nga, Sarina. Kiki. Hoy, doon ako galing, tsaka nasa I C U yung lola mo.
Talaga? Kung sakit si Lola, pwede ba natin sila dalawin?
Hindi nga pwedeng dalawin kasi nasa I C U siya, hindi pa sila tumatanggap ng mga bisita. Yun yung sabi ng doktor. Ay, nako. Ha? Kakainis. Dami ko pag ginagawa eh. Ano na? Nasaan na yung pasalubong? Yung pinapabili ko sa'yo. Ano naman, nabili mo na.
Ano ba? Oo ba? Makakalimutan ko ba yan? Andun lahat sa kwarto.
Thank you.
Pero before natin kunin yung mga pasalubong nyo, okay, mag-dinner muna tayo. Okay ba yan?
Sige po!
O, tara na! Halika na! Hey! O, sige, upo ka na. Ah, anong gusto mo kainin?
Ikaw na bahala. Ikaw ng burger.
Okay.
Um, sandali ah. Magtutoilet lang ako.
Okay. Sige. Oh, Hello, Sarita?
Papa? Pa, andyan ba si Mama?
Ah, uh, wala. Nag-C R eh.
Ah, Papa kasi may aminin po sa inyo eh. Mm.
Uh, ano yun?
Mama kasi, hindi po totoo yung mga sinasabi niya. Eh, yung sinabi niya po na galing po siya sa probinsya, hindi po totoo yun. Tsaka, nakita po namin si Lola kanina. Kasama ko po si Ethan. Wala naman sakit si Lola eh. Hindi ko po alam kung ano yung sinasabi ni Mami.
Ah, uh, totoo ba yan?
Opo. Hmm. Bahala na po kayo kung ano po isipin niyo, pero ayun po yung nakita po namin.
O sige anak. Uh, kausapin natin yung uh, mama niyo pag uwi, pag uwi ko, ha?
Oh, babe, upo ka muna.
Thank you.
Na babe, gusto mo ba dito?
Oo naman, ang ganda-ganda dito.
Tsaka yung regalo mo sa sasakyan. Okay ba sa'yo?
Francis, ano to? Anong ibig sabihin nito, ha? Ano to? Sino to babaeng to?
Hoy! Baby! Tama na!
Landi mo! Sumasama-sama ka sa boyfriend ko, ha?
Hoy, Jonah! Tama na nga!
Sino nga siya? Niloloko mo ako eh!
Hoy, Jonah! Huwag na tayo maglokohan!
Ano hindi mo lokohan, ha?
Alam mo at alam ko na naggagamitan lang tayo.
Ano ang gagamitan? Ibinigay ko lahat sa'yo!
Hoy! Hoy, Jonah!
Lahat ng gusto mo! Umigil ka! Niloloko mo ako!
Sugar mommy lang kita!
Anong sugar mommy, ha? Hindi mo tayo malandi kasi nagsisiksikan ng sarili mo sa boyfriend ko!
Hoy, tama na! Tumigil na kayo!
Ikaw ang malandi!
Hoy, Jonah, tumigil ka na!
Ano? Ha?
Hoy, tumigil na kayo!
Ito? Tignan mo to! Itong sasakyan na binigay mo sa kanya? Ako nakikinabang, assuming ka mamahalin ka niya, pinapirahan ka na ng boyfriend ko! Walang iya! Ito, binigay ko to sa'yo lahat! Lahat ng gusto mo! Niloloko mo ako!
Hoy, Jonah!
Ikaw walang dito! Ha? Ako hawakan!
Tama na nga eh! Hoy, Jonah! Binigay ko na yung gusto mo! Di ba? Yung mapasaya ka? Ay, yung asawa mo matanda na, di ba?
Pinangakuan mo ako, di ba? Hindi ka magkakala.
Hoy, di ako na nga ako, Jonah!
Binigay ko lahat ng gusto mo.
Tara, Eden! Ulis na tayo dito.
Naiyak ko! Naiyak ko! Naiyak.
Walang hiya ka? Taon mo ako! Di ka na nahiya sa mga anak mo? Ha? Di mo na ako binigyan ng kahihiyan? Ang kapal ng mukha mo!
Malayo ka kasi. Tsaka, pinuunan lang naman yan ng pagkukulang mo eh. Patawarin mo.
Bakit? Ha?
Patawarin.
Binigay ko naman sa'yo lahat ah! Binigyan kita ng magandang buhay! Halos di na ako magpahinga para maibigay sa'yo lahat! Tapos, ano?
Patawarin mo.
Ito'y gaganti mo? Ang kati mo!
Kung tandaan mo, Jonah, pananagutan mo lahat ng ginawa mo. Hindi dumanda kita ng paggagamit sa akin at paggamit ng pera ko. At hindi hindi mo na makikita yung mga anak mo!
Sa akin, maawa ka sa akin, Marlon. Maawa ka sa akin. Wala na akong mapupuntahan. Wala akong matutuloy.
Wala na akong pakialam sa'yo!
Maawa ka. Marlon! Marlon!